Hi guys, good morning. Kay sayo kay ko kamata guys, alas 4 sa kadlawon ning mata nami kay akong bana ning lakaw kay iyang boss magbike, magpauban. Nya wala na lang ko natulog og balik, magpaabot na lang ko nga mohayag kay ingon ana jud ko guys pag mata ko guys, di na jud ko makatulog og balik. Akong mga muta. Akong mga anak anakin guys oh. Hoy Dudong, unsa ka diha? Nagtapok mi sa kwarto guys. Naa mi sa kwarto karon guys, nagtapok kay <clears throat> lakaw man si Banana. Pero diri na gyud sila natulog kagabi. Ang kaning mga kuan nako, mga ano, iring nako karon pa nakasulod. Kay gi-open naman nako ang portahan. Kay ang aircon akong gi-fan. Nga. Ana akong bana guys na. Pag naa daw siya guys, wala daw maramdaman ni ko nga. Ambot lang kay kung ako ra isa diri guys, kay kung mga iro kuan kayo sa baan dayon. Na sila mamatikdan. Mao to nga kaganina wala na ko natulog og balik. Ni alas 5 naman pod, alas 5:05. Kuan man niya nga kuan kuan gud relo ahid man gud na og 20 minutes. Nya napay mga salida guys o nga makita nako sa kuan o nga mga wakwak. Awa guys. Dili ko molantaw ana guys basta wala akong bana guys kay mugara na sila. <coughs> Unsa man ni kay MJS? Mulantaw ko sa akong vlog. Tan-aw na to. Ano naman pagkadudong? Ano po ng style nimo ba? Unsa ka? Ninglangas na pud siya guys oh. Ingon ana na siya guys pag kamera diri pero naay lang daddy di na siya ingon ana. Unsa ka? Ha? Unsa ha? Ikaw karon nimo na pag kung hadlokon ha nga kay balong kita ra diri. Unsa ka? Uy, pamati. Unsa ka?
Napay iring nako, guys, mato na ko sa pikas kwarto, guys. Na. Musulod sila sa pikas kwarto, guys. Kana amo ang pikas kwarto, guys, naa ni something din ha. Oh, ninggara na pud sila, guys, no, nga wala nga ko ang bana. Oh, nagatang oh. Pero kagabi na akong bana naabot man sila gikan nagbiyahe, wala gyud na sila nag-ingon ana, guys. Karon nga wala na na pod, ning kuan na pod sila. Ning siaw na pod. Dudong! Ay, diri naunsa ka? Langas sa po ning amaw ay. Ali dire. Mo po igara niya langas nga wala ilang daddy. Ug naay ilang daddy, dili na sila ingon ana, guys. Pero okay naman, di na ko mahadlok kay <laughs> alas 5 na. Oh, alas 4 pa di kay ahid man diay na og kuan 20 minutes.
Katulong mo ang Centrum Advance, complete from A to Z. Tulong para alaga ang
Muna wa na lang jud ko natulog og balik, guys.
Mata,
Paabot na ako buntag. Alo, Siloy?
Di magkukulang.
Hmm? Siloy? Ay, Diyos ko Lord. Ang anak at akong bana, wala pa man tawag. Nag-drive pa to siya, guys, kay wala pa nakatawag. Sayo kay lang ning lakaw alas 4. Nimata siya alas 4 sarado, pag alas 4:20 ning lakaw. Pag abot sa balay sa iyang boss, nanawag nga naabot na daw siya didto. Naglantaw kog vlog kay naya na to kay. Shh, Dudong. Ali diri. Ayaw pag ginara dong. Akong iring uwa ni hawa sa portahan. Unsa ka dira, wak? Ha? Unsa ka dira? Si Siloy? Dudong gamay ay dudong dagol? Dudong agol. <laughs> Dudong gamay. <laughs> Inday beautiful. Ali diri, wak. Dali. Akong mga iro karon, guys, pakanon ra nako na sila og cat kuan, cat food, dog food karon kay nagpalit man mi og dog food kagahapon.
So mao ra ko ipakaon sa ilaha ron. Dayon nagpalit pod mi og kuan, cat food daan, daghan gidaghan kay kani amo ang siloy kusog kay muka og buyag. Ang gipasigan ako ang suga diri guys kay nani mumo diri. Ara ang ilang dog food. Muni ilang kanon unya ang dog food og cat food. Dali na, dali, dali. Gawas. Apil-apil po sila eh. Ta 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 ta. Dali dali dong. Dodong. Gay akong siloy. Akong giguyod. Shh, gawas. Na, ano sila guys? Diri guys. Wala na ko gipalong ang suga guys kay naamong gud ni diri magkuan guys. Tanawa akong mga iring. Tara, tara, dali. Shh, diri. Hoy. Gawas. Pistot eh. Unya ra na ako ni palungon guys pag buntag na. Ngit-ngit pa man oh. Ngit pa kayo guys. Ang ako ang putri. Tiger. Wakwak. Inday. Ngano man ang kuan man jud na ang tawil nga kabalong mao na inyong ihianan kay wa na tay trapo, nahurot na tong trapo kay inyong puno nag-ihi ninyo. Ang ihi Persian guys. <coughs> Mana nga di jud ko magwala diha og butag trapo guys kay diha ra man na sila mangihi. Ginugma unya ako na po nang ikuan kay manimaho. Manimaho ang balay. Siloy. Dito ka sa CR malibang ka ha, sa CR adto ha. Sa CR gina siya tiglibang guys, usay diha na siya manghi pag sarado ang kwarto. Unsa man? Hmm? Ano man no? Hmm. Ako ang tiger. Na guys. Ako ni ay upload sa YouTube kagahapon guys, wala ko naka-upload kay gikapoy ko. Ano? Puno kong trabaho. Atong wala ko nag-upload eh, ning decrease akong mga kuan tanan, bahala na eh.
Unya kagahapon, guys, kay kagahapon sa hapon nagpatay ang akong mga iro, si Dagol ug si Boots, kato akong husky. Isa ka oras yun ako giulam, guys, kay nalak ang baba ni Boots, nalak. Iyang giingkib ni si kuan oh. Si Dagol. Minggani kay naabot akong bana. Shh, dili. No, tan-awar ko na si Waka ko. Matingala jud ko na niya nganong makuan na siya sa kwarto. Na. Pero di mo ko mahadlok dari, guys eh. Bisan pag mag unsa pa na dira ang di mahadlok. Muto, guys, gapatay akong mga iro kagahapon, guys, sa kauras kay nako giulam, guys. Uy nya. Nalak ang kaning baba ni Boots ba. So saon ako giana nako, guys, kay para matuok si Boots, kay para matanangtang niya ang pagpaak ni Dagol, nalak gyud iyang baba, guys. Naglaway-laway na gud siya. Ang mga rabis, mga gawas. Ako sige lagi siya kuan dira sa kuan ay portahan. Na. Wak! Shh! Unsa ka diha? Unsa ka diha? Nganong masulod man jud ka dira sa kwarto? Ha? Ayaw pagsulod diha. Hapit naman buntag. Ari ra ta. Ari ra ta. Mukaon na mo niya, pagkanon ta mo sayo niya. Ay, Diyos ko Lord. Ah. Si Inday, oh, relax ra kayo. Ang dali ara sa time oh. So diri ra tataman, guys, kay ning taas na ang oras, guys, ma full storage sa phone ko. So salamat, guys, sa nag-support nako, follow, like and share sa akong mga videos sa akong Facebook page, sa akong Facebook account ug sa akong YouTube channel ug sa akong TikTok wala na pud ko naka upload ug sa akoang Reels. Thank you everyone. Amping ng tanan. I love you all. God bless. Kay bisag nanawag to si Banana, di ra ko niya makontak pag kuan, nag-vlog ko. Bye everyone. I love you all. Amping tang tanan.